Sa puso ng bawat barangay, masasaksihan ang diwa ng pagbubuklod ng komunidad, tibay, lakas ng loob, at pag-asa. Ang diwang ito ay lalong nag-aalab kapag ang paglilingkod ay hindi lamang basta tungkulin, bagkus ay isang panata na puno ng pagmamahal, puno ng puso. Ito ang puso ng pagkakaisa at kooperasyon sa panahon ng kagipitan, ang pagtutulungan sa oras ng pangangailangan. Mula sa pagtiyak ng mabilis na pagbigay ng pangangailangang medikal at edukasyon, hanggang sa pagtataguyod ng mga programang pangkabuhayan para maipangtustos sa pamilya, tayo ang mangunguna sa pagbabago sa ating komunidad. Sa malasakit at dedikasyon, ang mga hamon ay gagawin nating pagkakataon para umunlad at umangat. Sa serbisyong may puso, hindi lang tayo naglilingkod. Tayo ay nagbibigay lakas, nagbibigay boses, at nagbabago ng buhay. Serbisyong may puso, kaagapay ng bawat barangay.